Ngayon po ay uh, bibiyakin na po natin, ano? Uh, para uh, kakatasin, ano? Uh, gamit po yung uh, juicer. Uh, kukunin po natin yung uh, katas ng ating uh, bagong harvest na kiatkiat. Kas mabiyak ay uh, uh, kukunin na natin ang uh, juice, no? Yun, no? Dami, oh. Ang dami po nating uh, katas na nakuha ating uh, uh, kiatkiat. So ito po yung ating uh, gagamitin sa paggawa ng uh, nobake kiatkiat uh, chocolatecake. So ito po yung kumpletong sangkap ng ating gagawing uh, nobake kiatkiat chocolatecake. Siyempre po ang una yung ating uh, one fourth cup na cocoa powder. Tapos yung ating uh, one fourth cup na all-purpose cream, uh, one half cup na all-purpose uh, flour, uh, one half cup na full cream or whole milk, isang itlog, one fourth cup na brown sugar, one fourth cup na chocolate chips para sa ganache, at magtira po kayo ng konti na one third cup na dark chocolate chips para gamitin pong uh, pang-decorate o design sa ating cake. one fourth cup melted butter, one half uh, teaspoon na baking soda, one uh, pinch na salt o asin, at uh, siyempre po yung ating bida, one cup na kiatkiat juice. Una yung ating uh, all-purpose flour. Yan. Sunod ay uh, brown sugar. Yun. Next ay chocolate powder. Yan po yung ating chocolate powder. Next ay ang asin. Yan ang asin. Sunod ay ang baking powder. Yun. Yan po ay uh, mimix natin. Ano? Paghahalu-haluin po natin yan. Yan, i-mix po ng uh, usto. So ngayon po yung mga wet ingredients naman ang ating uh, pagsamasamahin. Una yung uh, itlog, no? Ang itlog, yan. Sunod ay ang uh, melted butter, no? Pagkalagay po ng ating melted butter, dapat po ay uh, haluin yan. Yan. Paghaluin po natin. Yun. Sunod ay ang full cream milk habang uh, hinahalo. So lagay po natin. Yun. Tapos uh, imimix pa rin po natin. Alright. Sunod ay ang ating uh, uh, kiatkiat juice. Tatakalan po natin. Yan.
So ngayon po, ilalagay na natin ang uh, wet sa dry pagsasama natin. Yan. Sasama na po natin. Lalagay na natin sa uh, cake pan. Tapos lalagyan natin ng uh, wax paper para hindi dumikit. Yun. Uh, paikot po yan. Nang sa ganon ay uh, hindi po dumikit yung ating ginagawang cake sa ating uh, uh, sa ating uh, cake pan. So ngayon ay uh, ilalagay na natin ang ating uh, mixture sa cake pan. Yan. Alright, bubuhos po natin lahat. Yun. Tapos uh, medyo kunin pa po natin yung iba, sayang. Ayan. So ngayon ay uh, ilalagay na natin yan sa steamer, no? Uh, pinakulo ko na yung uh, uh, tubig. No, kumukulo na po yung tubig niyan, yung ating uh, steamer. Tayo po tayo ngayon yan, mga uh, thirty minutes to forty-five minutes, no? Aalsa po yan. Ilalagay natin ngayon ang uh, all-purpose cream sa uh, chocolate chips. Yun. Alright. Tapos yung uh, tirang kiatkiat juice. Alright. Okay, matapos nating ma-microwave ng twenty-five seconds, malambot na po yung chocolate. Okay. Tapos imimix na natin yung ating ganas. Yun. Mix natin ng husto. Ayan. Alright. Ngayon, ay ilalagay yan sa ref ng thirty minutes. Alright. Ayun. Uh, maalsa na siya, oh. Ayan. Ang ganda po ng kanyang texture. Tanggalin po natin at palalamigin na ngayon. Lagay na natin ngayon ang ganas. Yan. Ngayon, lagay na natin yung uh, design, ano? Alright. Ibubudbud lang po natin sa uh, ibabaw. Ayun. Ngayon, ay lagyan natin ng uh, uh, design na kiatkiat sa gitna. Yun. Dahil uh, nobake kiatkiat chocolatecake po yan. So, yan po yung kanyang design.